Yan guys, medyo naluto-luto na guys. Balik natin. Yan, nasunog na yung ilalim. Yan. Naluto guys, naluto. Ngayong araw guys, mag-e-experiment tayo. Testingin natin kung kayang magluto ng sobrang init ng panahon ngayon ng itlog. Yan, itlog saka hotdog.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Umpisa na natin guys. Yan. Bali, papainitin ko muna itong kawali.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Babalikan natin itong kawali matapos ang mga kalahating oras.
A few inches later.
Iwanan muna natin yan dyan guys.
Bahala ka sa buhay mo.
A few minutes later.
Yan guys, mga 15 minutes nang nakasalang yan dyan sa initan niyang kawali.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka natin, baka mainit na. Uff, mainit na guys.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Mainit na guys.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Mainit na guys.
Pwede na!
Lalagyan natin ng mantika.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Yan, konti lang. Medyo mainit na guys. Baka pwede na rin prituhan pero konti-konti pa, mga 10 minutes pa guys. Mga 10 minutes guys, babalikan natin.
12 seconds later.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Emotional damage.
Prito na guys, oh. Ali. Pero naluto lang siya ng konti. Siguro mga konting minuto pa guys.
Bahala ka sa buhay mo.
Konting minuto pa guys kung maluluto pa. Ilipat ko dito guys at hindi kaya ng cellphone, nag-overheat.
Pwede na!
1 hour later.
Yan guys, medyo naluluto-luto na guys.
Uy, uy, sana all!
Ang galing mo, Android! Ang galing!
Emotional damage!
Tapos mga 10 minutes guys. Naluto-luto na siya guys. Medyo naluluto na guys oh. Mga isang oras bago maluto guys. Maabot mga isang oras.
2 hours later.
Yan guys, medyo naluto na guys. Balikan natin. Balikan natin guys. Naluto-luto rin guys oh. Sobrang init. Naluto rin naman guys, sobrang init. Sobrang init. Hotdog naman ang luluto natin guys, yung hotdog. Yung itlog ay inaano na. Pwede na.
Nice.
Yan guys. Yung hotdog ang luluto natin. Luto ng hotdog.
What? What the f?
Medyo mainit tayo hotdog guys. Luto yung itlog. Yan guys, naluto yung
Emotional damage!
itlog. Yung hotdog naman luluto natin guys.
Pagka nagkulay black black na, yan, luto na yan.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
2 hours later.
Binilad natin to guys. Tingnan natin kung anong nangyari. Yan, naluto na yung ilalim guys. Yan, naluto na yung ilalim niya.
One eternity later.
Yan guys, naluto yung ilalim. Yan guys, nasunog na yung ilalim. Sunog na yung ilalim guys. Yan, sunog na. Ito, sunog na rin.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Konti pa guys.
Emotional damage.
Meanwhile.
Yun yung hotdog guys.
What? What the f?
Yan, nasunog na yung ilalim. Yan. Naluto guys, naluto.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Emotional damage.
Ayos. Yung itlog. Hotdog. Itlog. Hotdog.
Uy, uy, sana all.
2,000 years later.
Tingnan natin guys yung itlog. Sarap. Sarap guys. Tingnan natin yung hotdog guys, hotdog. Yung hotdog guys.
Emotional damage.
Sarap.